Hihingi ng proteksyon sa Senado si Senator Ronald Dela Rosa sakaling ipaaresto siya ng International Criminal Court o I C C. Ayon sa senador, sana'y huwag muna siyang isuko sa mga otoridad hanggat hindi pa nag-adjourn ang nineteenth Congress. Pero sakaling matapos na ang sesyon ay handa na siyang sumama sa I C C.
Of course, i-avail ko muna yung uh, protection ng Senado because uh, kung, uh, Congress is still in session up to now.
Oo.
So, i-avail ko muna. Then up to what extent yung naibigay sa akin ng liderato ng Senado, then uh, after that, eh, isasama na tayo doon sa I C C.
Aha.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Senate President Francis Escudero sa naturang issue. Samantala, sinabi naman ni Dela Rosa na handa niyang samahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa piitan sakaling maglabas na ng arrest warrant ang I C C laban sa kanya.
Uh, kung bibigyan ako ng tsansa doon, o kung halimbawa, papayag sila na isang kwarto lang kami ni Pangulong Duterte o kaya